Magkano daw po ang sahod na minimum dito sa bansang Lithuania? Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kaludi. Yun. So narito tayo ngayon upang mag-vlog patungkol po sa magkano daw po ang minimum na sahod dito sa bansang Lithuania. Ayan. So mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, paki-subscribe po sa ating YouTube channel. Don't forget po yan at importante po yan para lumaki po ang ating tahanan dito sa YT. At bell all nyo po mga kaibigan ang ating bell para updated tayo sa ating mga susunod na mga videos. Yan. So ngayon mga kaibigan, sabi ng request sa atin ng ating kaibigan na magkano daw po ang sahod na minimum dito sa bansang Lithuania. Kung napapanood nyo po mga kaibigan sa video, sa mga vlog po ng iba o sa balita po na ang minimum daw po na sahod dito sa bansang Lithuania is around 90,000 sa bansang Pilipinas. So mga kaibigan, huwag po tayong magpapaniwala doon mga kaibigan na sasabihin natin 90,000 ang makukuha nating sweldo dito sa bansang Lithuania pag tayo po ay magtrabaho po dito. So hindi po yun nangyayari mga kaibigan. Marahil yun ang sinasabi nilang balita na ganun, na around 90,000 ang minimum na sahod dito sa bansang Lithuania sa mga Filipino expats. Pero wag po tayong maniniwala sapagkat yung 90,000 na yan mga kaibigan, so equivalent almost 1,000, around 1,500 euro. Ayan. Yung 1,500 euro na yan kaibigan, with tax pa po yan kaibigan. Ibig sabihin, yung 1,500 mo, pag binawasan po ng tax yan mga kaibigan, halos ang natitira niyan around 800 to 900 euro. Ayan. So magkano ba yon? Magkano ba yun? Example, 800 euro without tax. Ibig sabihin, 800 euro, tinanggal na yung tax. Ibig sabihin, yung 800 euro na yan, kaibigan, pumapalo na lang yan, kaibigan, ng almost 50,000 pesos and Diyan po sa atin pera po sa bansang Pilipinas. Around 50,000 na lang po yan, yung 800 euro, kaibigan. Subalit, wag po tayo mga kaibigan magpapaniwala sa mga ganyang balita, sa mga ganyang vlog na 90,000 ang sweldo dito mga kaibigan. So, ang sweldo talaga dito mga kaibigan sa mga Filipino expats is depende po yan. Nakakadepende po yan sa company kung magkano po ang i-offer ng isang company sa mga employees na in-interview nila dyan sa agency sa bansang Pilipinas. Kasi nandito po kami ngayon sa bansang Lithuania para patunayan po sa inyo kung magkano po talaga ang sweldo ng mga Filipino expats dito sa bansang Lithuania. Dito sa area namin mga kaibigan, sa trabaho po namin mga kaibigan, sa kumpanya po namin, ang offer po sa amin dito ng employer is 800 euro to 850 euro. So magkano nga yun dyan sa bansang Pilipinas? Papalo lang po yun ng 50,000 pesos. Yun po yun. Yun po yung sweldo dito. Pagka dumaan ka po ng agency dito, pag dumaan ka ng agency pala dyan sa bansang Pilipinas, papunta dito, halos ganun po ang ino-offer ng company. 800 euro lang mga kaibigan. At ang may sa ibang kumpanya dito na nakausap ko, ang offer nga lang po sa kanila is 750. 750 mga kaibigan. Ano yun? Basic po nila yon. 750 basic. Pero subalit kaibigan, no, mga kaibigan, ang 800 euro na yan kaibigan, kung sa ang nangyayari pa diyan kaibigan, sa iyo pa ang pagkain dito sa bansang Lithuania pagdating mo. Minsan ang bahay lang ang sagot ng employer. Pero depende po yun mga kaibigan, no? Depende po yun mga kaibigan. Pero dito sa amin at saka doon sa mga nakausap ng ano, sa mga bagong dating, sa ibang company, ano sila mga kaibigan, 750 euro sa kanila yung pagkain. Tapos, pag magbakasyon sila kaibigan, back and forth, sa kanila pa rin yung ticket. So, ang sagot lang ng company is bahay lang. So, ganoon din dito sa amin kaibigan. 800 euro sa amin yung pagkain, sa amin yung pamasahe pag magbakasyon ka pauwi at pabalik. Yun ang nangyayari dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania at yun ang katotohanan, no? At ang accommodation lamang, mga kaibigan, ang sagot ng kumpanya dito sa bansang Lithuania. Pero yun ay depende yun, mga kaibigan, sa company at depende yun, kaibigan, sa agency kung ano yung settlement nila regarding po sa sweldo ng tao na kukunin nila at regarding po sa mga benefits dito sa bansang Lithuania. Pero mostly, kaibigan, mga kaibigan, yun ang pinaka-minimum na sahod dito. Sumahod ka dito, mga kaibigan, ng 1,000. 800 euro lang, kaibigan, okay na yun. Lalo pag may overtime. Pag may overtime ka, mga kaibigan, papalo ka ng 60 to 70,000. Yung pagkain mo dito, kaibigan, hindi mo na papansinin yun. Kasi ang pagkain dito, 100 euro sa isang buwan, kasya na. Sapagkat mura ang mga bilihin dito sa bansang Lithuania. Ayan. At basta, mga kaibigan, pag pumunta kayo dito, sisiguraduhin ninyo pag in-interview kayo regarding po sa mga benefits dito, accommodation, pagkain, dapat tatanungin niyo yan sa inyong employer. At regarding po sa pamasahe ninyo, tatanungin niyo rin sa inyong employer. Yan. So, magkano nga ba ang gastos pa mag-apply dito, mga kaibigan? Yan ang susunod nating topic sa susunod, mga kaibigan. Abangan nyo yan kung magkano ang magagastos mo pag mag-apply ka dito sa bansang Lithuania. Abangan nyo yan. Ipopost natin yan sa susunod at i-vlog natin yan. No? At pangatlo, ang i-vlog natin, kumusta ba dito sa bansang Lithuania? Maganda ba? Safe ba dito magtrabaho, mga kaibigan? I-vlog natin yan. Abangan nyo yan, mga kaibigan. So, ang topic pa lang natin ngayon is regarding po sa minimum na sahod ng OFW dito sa bansang Lithuania. Ayan. So, lagi kong sasabihin sa inyo, mga kaibigan, huwag po tayo mag-expect ng malaking sahod dito kasi ang nakakakuha ng malaking sahod dito ng around 90,000 mahigit to 100,000 mahigit is yung mga direct na nag-a-apply dito na direct employer dito, hindi na dumaan ng agency. Kasi pag dumaan ka ng agency, mga kaibigan, babaratin ka na ng employer mo. Babaratin ka na ng employer mo, babaratin ka pa ng agency mo, mga kaibigan. Kaya, Dapat, pag mag-apply tayo dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania, sisiguraduhin natin yung kalalagayan natin dito sa Lithuania, no? Pero mga kaibigan, sasabihin ko sa inyo, dito sa Lithuania, maganda dito, mga kaibigan. Tahimik dito. Pero wag ko munang i-vlog yan para abangan nyo sa ating mga susunod na mga videos. Sapagkat ang topic pa lang natin ngayon ay about sa sahod, mga kaibigan. Pero idagdag ko pa rin sa inyo, mga kaibigan, yung 800 euro nyo, mga kaibigan, papalo ka ng more salary pag masipag ka mag-overtime. At 5 days a week lang yan, mga kaibigan, na trabaho. 8 hours working day. 8 hours lang na trabaho yan sa loob ng 5 araw. 2 araw pahinga, mga kaibigan. Pag pumasok ka ng Saturday, Sunday, double pay po yan. Pero ewan ko po sa iba, mga kaibigan, no? Pero dito sa amin, mga kaibigan, double pay yan, mga kaibigan. Pag pumasok ka ng Saturday, Sunday, 2 araw babayaran sa'yo. Yun po dito ang kalakaran sa bansang Lithuania. At yun po ang kalakaran dito sa kumpanya namin mismo, mga kaibigan. Kaya ang sahod dito, mga kaibigan, yung 800 euro mo na yun, mga kaibigan, pag masipag ka, lumalaki pa yan, mga kaibigan. Pag may overtime, masipag ka mang overtime, lalaki pa yan, mga kaibigan. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung magkano yung sinasahod ko, mga kaibigan, no? Basta yung minimum lang na sahod dito sa bansang Lithuania para sa mga Filipino expats, sa mga skilled worker katulad ko, is around 800 euro to 850 euro. Pero kaibigan, sa katotohanan niyan, ang sahod po talaga namin, ang offer talaga sa amin dito, mga kaibigan, is 1,000, around 1,300 euro to 1,500 euro. Subalit, without tax na kami, kaya na-fix kami sa 800 euro. Kasi lahat dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania is napakalaki ng tax. Lahat may tax dito, mga kaibigan. Pero yung pagkain dito, kaibigan, yung 100 euro mo, kung matipid ka sa pagkain, sobra na yun. Yan ang buhay dito sa bansang Lithuania. Sa trabaho dito, maganda dito, mga kaibigan. At ang bansang Lithuania ay Christian country din. Catholic country at may mga Christian any religion. Pero almost 100% or 99% dito, mga kaibigan, Christian talaga. Kaya mababait sila at okay naman silang kasama. So yun, mga kaibigan, at sa doon sa nag-request sa atin na i-vlog natin yung ganun patungkol doon sa minimum na sweldo dito sa bansang Lithuania, ay sana nasagot ko yung request mo, kaibigan, no? So, lagi yung tatandaan, huwag tayong magpapaniwala sa mga budol na salita, sa mga balita na ganong kalaki, sapagkat dito sa vlog ko, maniwala kayo mga kaibigan kasi nandito po ako at napatunayan ko dito sa bansang Lithuania kung magkano ang sweldo dito sa bansang Lithuania. At isa pa mga kaibigan, dito sa bansang Europe, European country or dito sa bansang Lithuania mga kaibigan, maraming mga nag-o-offer dyan sa ng mga agencies, ng mga sa Facebook, sa social media, no, na mag-apply kayo, ganito ang sweldo, ganito kalaki. Huwag po tayong magpaniwala dyan mga kaibigan. Tapos pag mag-apply kayo, hingian kayo ng down payment, pera, 200,000, 300,000. Ako, huwag kayo dyan mga kaibigan. Sapagkat ang legit na agency ay hindi po ganun, mga kaibigan. Marahil mayroon mga placement fee, mayroon mga ano, pero hindi po ganun kalaki. Kasi ang placement fee po ay depend po, 1 month salaries ang placement fee po. Tapos in other expenses, sasabihin ko po yan sa inyo sa susunod dito sa bansang Lithuania. O sa vlog natin mga kaibigan, sa susunod vlog natin, ipopost natin. Abangan nyo yan. Dahil yan ang topic natin. At yun nga, sana nasagot ko kaibigan yung katanungan mo patungkol po dito sa sweldo namin or patungkol po sa minimum na sweldo dito ng mga Pilipino expat sa bansang Lithuania. Sana nasagot ko kaibigan at lagi niyong tatandaan at abangan ninyo mga kaibigan ang ating mga susunod na mga videos dahil marami pa tayong mga information regarding po dito sa bansang Lithuania na ipopost natin sa ating vlog. Kaya huwag niyong kalilimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and i-hit nyo ang notification all bell para maging updated tayo sa ating mga susunod na mga videos. So salamat mga kaibigan. God bless us all at ingatan po tayo lagi ng Panginoon na sana yung mga nais pumunta dito sa bansang Lithuania ay makamit ninyo ang inyong mga pangarap at na huwag po kayong tumigil. At saka isipin nyo mga kaibigan, pag pumunta sa bansang Lithuania, laging may expenses po. Kaya lagi po tayo mag-prepare. Lagi po tayo mag-prepare ng pera para makaalis po tayo. At marami po tayong mga dyan sa bansang Pilipinas, marami po tayong malalapitan na mga lending company kung tayo po ay kapos sa ating pangangailangan sa pag-apply dito sa bansang Lithuania. Subalit, mga kaibigan, mababawi po natin yan. Kaya maraming salamat mga kaibigan na i-comment nyo lang mga kaibigan sa baba sa ating vlog, sa ating videos na ito mga kaibigan. I-comment nyo dyan sa baba kung ano yung isusunod nating vlog dito sa bansang Lithuania.
para ma-vlog po natin at ma-post po natin. So salamat mga kaibigan at nawa ingatan po tayo lagi ng Panginoon at salamat sa pag-subscribe, salamat sa laging pagsuporta sa ating mga videos at don't forget to like and share sa ating mga kaibigan na mga nais pumunta dito. At huwag po natin kalilimutan na ang lahat ng bagay ay makakamit natin sa ating mga pagtsatsaga at pagsisikap. So salamat mga kaibigan. God bless us all. Bye-bye mga kaibigan.